Hello mga bata! Nandiyan na pala kayo! Magandang araw! Kumusta kayo? Welcome sa panibagong episode ng Art is Cool dito sa DepEd TV. Ako nga pala si Sir Rafi, ang inyong cool na cool na art teacher. Ngayong araw, ang pag-aaral ng sining ay siguradong mae-enjoy natin. Handa na ba kayong matuto? Kung handa na kayo, itaas ang kamay, pumalakpak ng 3 beses, ihanda na ang inyong mga mata at isipan para sa art lesson natin ngayong umaga. Sa ating nakaraang aralin ay natalakay natin ang ilan sa mga kasangkapan at kagamitan upang makabuo tayo ng isang likhang sining. May mga tinatawag tayong mga natural at nabibiling material na maaari nating gamitin sa pagguhit. Sa pagpapatuloy ng ating aralin tungkol sa iba't ibang kasangkapan at kagamitan na ginagamit natin sa pagguhit, ay mas mauunawaan pa natin ang kahalagahan ng mga ito upang mas maipahayag pa natin ang ating mga sarili. Handa na ba kayong makalikha muli ng isang magandang sining? Tara, simulan na natin! Dahil art kaalaman na! Tuwing tumitingin tayo sa salamin, ay nakikita natin ang ating sarili. Nakikita mo rin ang detalye ng iyong mukha. Nariyan ang iyong mga mata, ilong, bibig, tenga, at buhok. Ang ating mukha ay isang magandang obra dahil tayo ay nilikha ng Diyos. Maaari mo ring maiguhit ang iyong sarili sa pamamagitan ng paggamit ng iba't ibang kasangkapan o kagamitan sa pagguhit. Sa tingin ko ay oras na para ipakita ang iyong galing sa pagguhit dahil guhit galing na! Tumingin ka muna sa salamin. Sigurado ay nakikita mo ang iyong refleksyon. Pag-aralan mong mabuti ang detalye ng iyong mukha.
Natatandaan mo pa ba ang mga elemento ng sining? Ang naaalala mo bang sagot ay linya, hugis, at tekstura? Magaling! Upang mas maging madali para sa iyo ang pagguhit ng iyong sarili, ay alamin mo muna kung ano-anong hugis at linya ang maaari mong gamitin sa pagguhit ng iyong mukha. Halimbawa, maaari kang gumamit ng hugis bilog para maiguhit mo ang iyong mga mata. Pwede ka rin gumamit ng pakurbang linya sa iyong kilay, bibig, tenga, at ilong. Ngayong alam na natin ang mga elemento ng sining na ating gagamitin sa pagguhit ng ating mukha, ihanda naman natin ang ating mga kagamitan at kasangkapan sa pagguhit. Maghanda tayo ng malinis na papel, lapis, marker o sign pen, Crayola, glue, at popsicle sticks. Kung wala naman kayong popsicle sticks, ay maaari rin naman kayong gumamit ng mga tingting. Mamaya ay magpapakita rin ako ng halimbawa ng picture frame na gawa sa tingting. Simulan na nating iguhit ang ating mukha gamit muna ang lapis. Pagkatapos ay gamitin ang marker sa paglalagay ng mga importanteng detalye ng iyong mukha. Burahin ang mga natitirang nakalapis na linya. Kung tapos na kayo, ay kulayan na natin ito gamit naman ang Crayola. Upang mas maipakita pa natin ang ganda ng ating iginuhit na larawan, ay lalagyan natin ito ng picture frame. Pero mga bata, sa pagkakataong ito ay tayo mismo ang gagawa ng ating sariling picture frame gamit ang mga popsicle sticks at glue. Lagyan ng glue ang bawat popsicle stick na iyong ididikit. Maglagay ng tamang dami ng glue upang hindi ito kumalat. Maging maingat sa pagdidikit nito sa papel. Idikit lamang sa palibot ng iyong iginuhit na larawan ang bawat isang popsicle stick. Gawing gabay ang hugis parisukat sa pagdidikit nito. Maaari ka ring magpatulong sa iyong nanay, tatay, ate at kuya, o kung sino man ang iyong kasama sa bahay. Maaari ka ring magdagdag ng iba pang mga detalye o pangdisenyo kung nais mo upang mas lumutang pa ang ganda ng iyong picture frame.
Iligpit din ng maayos sa tamang lalagyan ang mga ginamit mo sa pagguhit. Huwag kalimutan na maghugas ng kamay pagkatapos ng ating gawain. Mga bata, muli tayong nakalikha ng isang sining mula sa iba't ibang kagamitan at kasangkapan. Ang ganda, di ba? Sining galing na! Ano ulit ang mga ginamit natin para makagawa ka ng sariling picture frame? Tama! Ang ginamit natin ay mga popsicle sticks. Gumamit din tayo ng mga tingting. Ang glue naman ang ginamit natin para maidikit ang mga ito. Ano ang iba pang kagamitan o kasangkapan ang ginamit natin sa pagguhit ng ating larawan? Ating isa-isahin. Gumamit tayo ng lapis, marker o sign pen, at crayola. Dahil naipakita niyo muli ang galing niyo sa sining, ay bibigyan ko kayo ng 5 bituin na tumataginting. Art assignment na! Para sa iyong art assignment, iguhit mo naman ang iyong pamilya o nagsisilbi mong pamilya sa loob ng iyong tahanan. Kulayan mo ito at lagyan muli ng sarili mong gawa na picture frame. Lagyan mo ng pangalan ang mga nasa larawan na iginuhit mo. Isulat mo sa ilalim nito ang isang maikling mensahe ng pagmamahal at pasasalamat. Pwede kang magsabi ng thank you o I love you. Ipakita mo ito sa kanila at siguradong matutuwa sila sa iyo. Mga bata, mas naunawaan na natin ang kahalagahan ng mga kasangkapan at kagamitan sa pagguhit. Madali mong naiguhit ang iyong sarili dahil sa paggamit ng mga ito. Maaari mong isabit ang iyong likhang sining sa dingding ng inyong bahay o kaya sa iyong kwarto. Ito ay paalala na ikaw ay mahusay at tunay na batang artist. Naiguhit mo ang iyong sarili ng may pagmamalaki dahil ikaw, ako, ay nilikha ng Diyos.
Sining ni Chikiting.
Sa mga batang artist, tara na! Ipadala nyo na sa amin ang inyong mga likhang sining. Magpaturo kina nanay o tatay, ate o kuya, at mag-email sa depedtvsiningnichikiting@gmail.com. Mga bata, ang aking art payo sa inyo ay inyong pakaingatan ang mga kagamitan at kasangkapang ginagamit nyo. Lalo na kung binili ito ng inyong mga magulang o kung sino man ang nagbigay nito sa inyo. Dahil ang mga iyan ay siguradong pinaghirapang bilhin para may magamit ka sa pagguhit. Kung ang mga ginamit nyo naman ay mula sa mga natural na material tulad ng dahon at balat ng puno, maging maingat sa pagpitas o pagkuha sa mga ito. Kaya mahalagang magtanim tayo ng magtanim ng mga halaman at puno upang ang mga ito ay hindi maubos. Muli, ako si Sir Rafi na nagpapaalala na ang galing natin sa sining ay ating pagyamanin. Talento mo'y biyaya. Ibahagi mo ito sa iyong kapwa. Abangan natin ang mga susunod pang leksyon dito sa DepEd TV, kung saan ang pag-aaral ng art ay cool na cool. Art is cool! Paalam mga bata!
Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Roma, inyong makakasama sa paglalakbay sa makulay na mundo ng musika. Halina't makimusikantahan na para sa isa na namang masayang musika alaman dito lamang sa DepEd TV! Bago natin simulan ang ating panibagong aralin, tayo ay magbalik-aral muna. Ready? Tara! Aking titingnan kung kayo'y may natutuhan sa ating aralin ng nakaraan.
Pagnilay-nilayan at buksan ang iyong isipan, talakayan ay babalikan. Pag-usapan ng balik-aral. Ano nga ba ang ating pinag-aralan noong nakaraang linggo? Isip-isip! Ang ating pinag-aralan ay tungkol sa dalawahang pulso. Natatandaan niyo pa ba? Pinag-aralan natin na ang pulso ay maaaring pangkatin ng dalawahan, tatluhan, o apatang sukat. Ngunit pinagtuunan natin ng pansin ang dalawahang pulso. Ang malakas na pulso sa bawat pangkat ay matatagpuan sa unang kumpas. Para mas malaman ko pa kung natatandaan nyo ang ating aralin, maaari nyo ba itong sagutan? Mga bata, hatiin natin ang mga larawan ayon sa sukat na dalawahan. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Excited na ba kayong hatiin sa dalawahan ang mga bagay sa ating harapan? Para sa unang bilang, set ng tambourine. Kung pinangkat mo sa dalawahan ang 6 na tambourine at lumabas ang 3 pangkat, magaling! Tama ka! Sa ikalawang bilang, mayroon tayong set ng ukulele. Hatiin na natin! Kung hinati mo sa dalawahan ang 12 ukulele at lumabas ang 6 na pangkat, magaling! Tama ka ulit! Sa ikatlong bilang, set ng flute. Simulan na nating hatiin. Kung hinati mo sa dalawahan ang 6 na flute at lumabas ang 3 pangkat, binabati ko kayo dahil tama kayo.
Ngayon naman, katulad na ipinangako ko sa inyo, pag-aaralan naman natin ngayon ang sukat ng pulso sa anyong tatluhan. Handa na ba kayo? Mga bata, mayroon ba kayong mga kaibigan? Wow! Katulad din ni Ma'am Roma, marami din akong kaibigan. Basta madami. Pero pumili muna si Teacher Roma ng ilan sa kanila. Ang pangalan nila ay sina April, Alena, Jemily, Raven, at Rafa. Sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang mga tunog na may dalawahang sukat. Ngayon naman, pag-aralan natin ang tunog na tatluhang sukat. Halika, suriin natin ang mga pangalan ng mga kaibigan ni Ma'am Roma at pansinin natin ang mga pangalan na walang kulay orange. Sino-sino kaya sila? Si Jemily at si Alena. Ulitin nga natin at bilangin natin ang sukat sa pamamagitan ng ating mga daliri. Ilan ang sukat ng pangalan nila? Ang tamang sagot ay 3. Tama! Ito ang tinatawag nating tunog na may tatluhang sukat. Ngayon mga bata, mayroon ako ditong mga popsicle sticks. Aayusin natin to ayon sa sukat na tatluhan. Handa na ba kayo? Samahan niyo ako, simulan na natin. Ayan mga bata, naayos na natin ang ating mga popsicle sticks ayon sa tatluhang sukat. Ngayon naman, gamit ang inyong dalawang kamay, ipalakpak natin ang mga popsicle sticks ayon sa tatluhang sukat. Tandaan niyo mga bata na ang unang palakpak ang pinakamadiin. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Ngayon naman, gawin natin ito ng mas mabilis. Handa na ba kayo? Sabayan niyo ako!
Mahusay mga bata! Yan ang dapat niyong tandaan, ang tatluhang sukat ng tunog. Nasiyahan ba kayo sa ating mga ginawa mga bata? Kung gayon, dagdagan pa natin ang inyong kaalaman upang malubos pa ang inyong pagkatuto. Sagutan natin ito. Pangkatin natin ang mga larawan ayon sa tatluhang bilang ng kumpas. Gumamit ng mga patayong linya. Ang una ay ang set ng drums. Halika, hatiin natin! Magaling mga bata! O, natandaan niyo ba kung paano hinahati ang tatluhang sukat? Ang ikalawa ay ang set ng ukulele. Hatiin ulit natin sa tatluhang sukat. Magaling! At ang panghuli, narito naman ang set ng tambourine. Game! Hatiin na natin sa tatluhang sukat. Magaling mga bata! O, palaging tandaan na ganito ang itsura ng tatluhang sukat. Laging tandaan mga bata, ang tunog ay maaaring pangkatin ng dalawahan, katulad ng pinag-aralan natin nung nakaraan, tatluhan na katulad ng ating pinag-aralan ngayon, at apatan na pag-aaralan natin sa susunod na aralin. Ito ay sa pamamagitan ng pagguhit ng mahabang patayong linya o bar line. O mga bata, lubos niyo bang natutunan ang ating mga pinag-aralan ngayon? Kung oo ang inyong sagot, magaling! Sa aming pinag-aralan, kay raming natutuhan, nabuksan aking isipan sa tunog ng kapaligiran. Ngayon'y naunawaan, musika'y ang kaya ko pala, kailan may di na mangangamba, kasama niyo si Ma'am Roma.
Natapos na naman ang isang makabuluhang aralin, mga bata. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating ginawang pag-awit at pagsayaw. Muli, ako ang inyong guro na si Ma'am Roma. Huwag magsawang tuklasin, suriin, pagyamanin at isaisip ang ganda ng musika. At lagi niyo akong samahan dito sa Musika Alaman. Dito lang yan sa DepEd TV!